Yung Iligan po ay kilala sa tinatawag na City of Waterfalls ng Pilipinas.
Dito po sa Iligan City, marami pong pasyalan, marami pong mga lugar na mapupuntahan po.
Mga tao dito kahit halo-halo, payapa po.
Malimit na tawag po sa akin sa mga customer po ay Roy. Ang pinag-aabalahan ko po sa pang-araw-araw, nagbabantay po kami ng isang karinderya. Ako na rin po ang nagmamay-ari ng karinderya na ito.
Juliana Oli Baruro, ang tawag nila sa akin, Huling. Ang profession ko po noon, principal.
Assistant Professor sa College of Science and Mathematics dito sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology.
Ako si Nelson Buok. Ako po ay isang painting contractor.
Elmer Agoncillo. Ang tawag nila sa kuha ay Ago. Ang akong trabaho, muna yung pagtinda og taho.
Ryan Batikin. Ako po ay isang driver. Nag-distribute po ng iba't ibang produkto sa isang tindahan.
Ako po si Yan Yan po, yun po ang tinatawag ng mga friends ko at ng mga iba ko pong kapamilya po. Nag-aaral po ako kasalukuyan sa MSU IAT. I'm currently taking BSBA Marketing Management.
My mother po is a Filipinista. Mother kong dumadala sa akin sa PIC or Philippine Independence Church tuwing Sunday. Doon kami nagsimba. So, yung tatay ko ay Katoliko naman rin, pero hindi na nagsimba.
Ako po ay isang Katoliko, tapos naging isang sakristan po ako sa simbahan.
Dati po akong lay minister, mga siwa ng pagsamba ng maliit na kapilya sa mga nasa bundok.
Pinanganak na po akong Katoliko po. Ang lola ko po, devoted Catholic po. Every Sunday, nagsisimba po sila. Palagi silang nagsasagawa po ng rosary praying po sa bahay. Kaya doon nakagisnan ko po yung pagluluhod sa mga santo po, Birhen Maria, Santo Niño po.
Ang akong relihiyon sa una po, Katoliko po. Kasulod po ko og mga Sabadista, born again, saksi nakasulod po ko po. Sa Katoliko po ako, dili kay ko aktibo po sa pagsimba. Simba nga kuan, mao ra to, okasyon.
Unang na kuanan nako, nasudlan, Ng born again. Dayon dili man mi magkasinabot kay iya-iya ra man og kuan, palabaw sa maayo ka mo basag Biblia, makabalo kang mutudlo. Ug nabalhin ko sa Saksi ni Jehova. Dito sa Saksi ni Jehova, ginatudluan ko nila unsaon pagmisyon, tudluan ko nila unsaon pag basa og Biblia, pagtudlo sa mga tao. Pero ang nalibgan pud nako kay kuan man pud sila, manginuman, kuan ko no, sekreto lang daw. Sa akong unahuna og sekreto, basin og masuko ang Dios niya nang pasekreto sekreto. Mutong nihawa ko, mutong nabalhin ko sa Sabadista. Mutong gihimo ko nilang pastor, gi ordinahan ko nuhay, gitudluan ko nila. Nya dili ko kasiguro kung asa ko, unsa akong buhaton aron ko masulod sa tinuod nga pagtuo.
Relihiyoso talaga kami bilang Katoliko kasi yung nanay ko nangunguna sa mga pag-pray. Pag mayroong piyesta, talagang nandun kami. Maagang maaga, kahit gabi pa, mga 2:00, pumupunta na kami. Isip ko, talagang sumusunod kami doon kasi totoo.
I can say religious po kasi every Sunday pupunta ko ng church magsimba. Kung ano yung mga ginagawa ng Pilipinista, yun ang ginagawa ko. Pagdating ng pizza ng patron namin ay may piyesta doon. Yun, pumunta kami doon sa simbahan namin.
Simba lang ako, tanggap na ako, okay na ako nun.
Hindi naman po ako gaanong kareliyoso. Madalang po akong sumamba. Sumasamba lang po ako, thrice a year or twice nga. Minsan nga po hindi po talaga ako sumasamba kasi parang walang sense po, ganun.
Sa akin lang yung religion ay isang behikulo para maging malapit kayo sa Diyos. Yun lang. Kung religious po kayo, may reliyon kayo, dapat magpunta kayo ng simbahan every Sunday, ang gumagawa yung anong dapat pinagawa ng pare.
Para sa akin po, yung religion lang po, parang pagkabilang ka na doon sa isang grupo na sumasampalataya ka sa isang Diyos, nagsisimba ka kada linggo po, yun na po yung ano ko po, yung pananaw ko po sa religion po. Yun lang po.
Ang tingin ko sa mga relihiyon, ka pare-pareho lang po.
Kung unsay gitulo sa amo mao man na among kuanon jud, among gi panghawakan jud. Kung asa mi gi Katoliko mi gi anak, Katoliko pud mi matay pod.
Yung naririnig ko, sabi nila, mga iglesia ni Cristo, iglesia ni Manalo daw. Tapos, pag hindi daw sumasamba, may multa daw, yung sabi nila. Hindi sila naniniwala na si Kristo Diyos. Galit ako sa iglesia noon.
Dahil hindi nila kinilala si Kristo na Diyos. Kasi sa Katoliko, Diyos si Kristo.
May sabi-sabi sa ibang tao na yung INC daw, kulto daw po. Sinasamba po nila si kapatid na Manalo daw po, ganun po. Tapos INC is business lang daw po.
Ang tingin ko sa iglesia, katulad lang ng ibang relihiyon na para sa akin, na walang kabuluhan o hindi importante para sa akin. Wala sa isip ko na sumali o umanib sa Iglesia ni Cristo noon.
In-invite po ako ng tiyahin ko po na sumama po sa kanila na sumamba. Gusto po nila na makita ko po o ma-observe po yung paano sila sumamba. So, di naman po ako nag-atubiling sumama. So, ginaya ko po yung sarili ko. So, nag-dress po rin po ako.
In-invite ako ng friend ng friend ko. <laughs> So pumunta ako doon sa balay sambahan ng Kanaway, District of Iligan. Doon ako nagsamba.
Lagi ko pong nakausap yung katabi namin na tindahan. Pag sinasabi niya ang aral ng Iglesia ni Cristo, tulad halimbawa ng si Kristo raw po ay hindi Diyos. Yun po ang madalas na pinagtatalunan namin. Makinig raw po ako sa mga pagmimisyon tulad ng mga pagdalo sa gawain. Pwede daw po akong magtanong doon.
Nung may nagpunta yung kumpare ng tatay ko kasama yung si Ka Herman Gonzales, siya yung nagpunta doon sa bahay namin at kami lahat, mga anak, nandun sa loob ng kwarto. Ang humarap doon, si nanay ko at saka tatay ko lang.
Kay aduna man ko'y naamigo nga Iglesia ni Cristo. Miingon siya nga, di ba pastor man ka sa Sabadista? Nasa kay pangutana sa kuha nga sa Sabadista ra ba si Kristo Dios? Dana ko nga Dios man gyud. Kaklaro ana, nga dili uy. Niya ana siya sa kuha. Atong higayona, wala na ko kasabot sa akong gibati niya. Nagsige na akong una-una ba.
Gidala ko sa kuan kung magulang, simba ka rin, niuli ko sumua. Wa ko nagpadayon. Pagka-graduate na kog TESDA, nibalik ko diri, nibalik ko trabaho. Kaya ko niya balik. Doon ko na na-realize yung nakasulat sa Biblia. Katinuod siguro ni.
Nung una po, di pa po ako nakapag-decide po talaga kasi nagdedepend pa ako sa parents ko. Patuloy po akong inaanyayahan ng aking tiyahin na dumalo sa mga pagsamba po, mamahayag. As time goes by po na nakakapakinig po ako, kaya dun po, nagpasya na po ako na magpadoktrina po. Kahit po medyo mahirap po sa sitwasyon ko kasi ako lang po yung nakapakinig, hindi po yung mga kapamilya ko po.
Magkita na pud mi, ningutana ko niya og asa na ko matagbuan ang ilang ministro. Then nag-istorya mi sa ministro. Nalang ko untay ipangutana sa imo. Tinuod ba ning giistorya sa imong mga kauban nimo nga si Kristo di tao? Mo nang gi-explain niya sa ako ana. Ang iyang usa ra ka sita sa iyang gi-explain sa kuha dito ko ning tuo. Sa Juan 17:3 unong atong higayona sa dihang nadungog nako to. Naa man diay sa Iglesia ni Cristo ang kaluwasan kay gibasahan ko nga.
Pag-akay niya sa kuha po, mao tong wala na jud ko duduha. Ditso gyud akong doktrina po.
Nung time na papasok na ako sa kapilya po, hindi ko naranasan sa buong buhay ko na ang ganun uri ng pagsamba. Nang marinig ko po ang mga pag-aawit po, iba ang naramdaman ng puso ko. Hindi ko maipaliwanag. Nang itayo ang unang panalangin ni Ka Aris Santos, hindi ko namalayan po na tumutulo na pala ang luha sa mata ko po.
Naobserba ko ang solemnity ng pagsamba. Ang babae ay iba ang ayusan sa lalaki, separated ang men and women. So the way the choir sing the song, it is you can feel the difference when I was in our church before. So ang tawag doon, mas ma-feel mo yung awit, yung Spirit of God.
Pagpasok ko po ng sambahan, ayun po, parang na-amaze po ako, yung grabe yung pagkasolemn sa loob ng sambahan. Napaka-organisado, tahimik lang po, walang nag-uusap, walang nagsi-cellphone po. Nagsisimula na pong umawit yung mga awit po. Na nafe-feel ko po yung mensahe ng inawit nila po. Parang ako po yung inaawitan po. Damang-dama ko po talaga yun kahit <laughs> hindi pa po ako talaga INC.
Sa akong pagtambong sa pamahayag po sa primero, naobserbaran gyud nako po nga maayo gyud po ang Iglesia ni Cristo. Ayan, lahi ra gyud po sa mga relihiyon nga lain.
Kay Katoliko sa una, daghan kay mag saba-saba, daghan kay manggawas, nga normal sa amo bitaw nga ingana nga magsuot og mga tinuotan nga sexy kayo.
The preaching of the minister is based on the Bible. Whatever is the topic is, you can find it in the Bible. No more, much more on exploration, but it is really based, Bible-based teaching. So after tapos ng pagsamba, naisip ko nga gusto kong magpadoktrina. Gusto kong to be enlightened on the doctrine of Iglesia ni Cristo.
Habang nakikinig po ako sa pagtuturo ng ministro po, tinitake note ko po yung mga talata na binabasa niya po mula sa Biblia. Tapos pagka-uwi ko po, chinek ko po sa own Bible ko kung tama po ba yung sinabi niya. Doon nakita ko, tama pala. Kasi sinasabi kasi ng iba, mag-iba daw yung Biblia ng iglesia sa ibang Biblia po ng ibang relihiyon po.
Lahat ng magtanong, sagot lang yung si Ka Herman po, nagtatanong at ang sumasagot nandun sa Biblia po.
Ana gyud sa kuan po, Biblia ang pagtudlo sa Iglesia ni Cristo.
Ang pagkakaiba po sa pagtuturo ng mga ministro sa loob ng iglesia po ay nagtatanong po sila at binabasa po nila lahat ang sagot mula po sa Biblia. Napansin ko po, hindi po nila binabawasan yung mga talata. Di rin po sila nagdagdag ng kung anong opinion o kuro-kuro. Ang kaibahan naman po sa Katoliko po, yung mga pari po, nagbabasa lang po sila ng isang talata at sila na po yung mag-explain from their opinion po. Ang turning point ko po, bakit ako umanib sa loob ng iglesia po, ay nahanap ko yung kabuluhan ng buhay ko po na there's more of this life than having material things.
Naka-convert sa akin mag-iglesia yung John 17:3. Sabi doon, kung nakilala mo ang Ama ay isang Diyos, yun ang basihan ng ating kaligtasan. Kontra sa yung na-memorize ko mga bersikulo, ang dami, ang dami naman. Pero ang sabi ng ministro, o sino paniwala mo, si Kristo o sila? So, isip-isip ko, tama.
Yun pong sinasabi na pag hindi natin sinusunod ang sinasabi ng Diyos, pumasok sa iglesia, sumunod sa lahat na niyang mga aral, ay talagang hindi maligtas. Kaya yun ang nakapag-ano sa akin na talagang mag-iglesia po ako. Yun ang turning point ko.
Ang turning point po nako, gusto gid ko nga maluwas inig abot sa adlaw sa paghukom ug ang akong pamilya.
Naramdaman ko ang Diyos sa pagsamba. Sa Iglesia ni Cristo po, hindi tulad ng dati relihiyon na kinaaniban ko po. Yun na po ang pinaka-turning point para umanib ako sa Iglesia.
Yung turning point ko na naging isang Iglesia ni Cristo ako, naa sa Biblia man nakasulat nga kung kinsay mo sulod pintuan, maligtas. Yung kawan ay Iglesia ni Cristo man, mabasa po ito nimo sa Gawa 20:28.
Habang dinodoktrinahan po ako, marami pong naranasan na pag-uusig. Mayroon din pong nagagalit po. Katulad ng mga kasamahan ko po dati, sabi nila sa akin, "Bakit ka kasi nag-Iglesia ni Cristo? Hindi ka na namin makasama. Iwanan mo na yung Iglesia ni Cristo, wala kang makukuha dyan." Yun ang po ang sabi nila.
Yung nanay ko, pakiramdam ko galit po nang ako'y nabautisman sa iglesia. Pero wala na siya magagawa kasi ang edad ko noon ay parang 30 plus na. So my decision is my decision. Ipatuloy lang po. Hindi ako napahadlang ng nanay ko at mga relatives ko.
Daghan ang mibiay-biay namo. Dayon usahay awayon ang akong asawa kung wala ko diha. Sulungon atong mga kauban nako sa unang relihiyon. Kami kuno mga ima-impyerno daw mi kay dili daw wala kuno namo dawata ang tinuod nga pagtulunan.
Yung sa pamilya namin, yung kasi devoted, yung nanay ko, yung lolo ko, yung mga aunties, galit na galit sila sa amin. Sabi ko, wala naman silang magagawa sa amin. Isa-isa tayong haharap sa Panginoon sa araw ng paghuhukom.
Daghang mga pagsulay. Wala gyapon ko nagpaapekto ato. Akong gikuan sa kong kuan nahuna nga ako lang na iampo.
Nung nalaman po ng mga mahal ko po sa buhay na naging iglesia po ako, di po madali. Palagi pong sinasabi nila na traidor po ako. Palagi na po nila akong pinapagalitan sa maliliit na bagay. Hinahanapan po nila ako ng ano po, pagkakamali po. Naiba po yung trato nila, naging magagalitin po sila sa akin. Lalong-lalo na po kapag nakikita po nila ako, sasamba na po, ganun po. Ngayon naman po, dahan-dahan po nilang tinanggap na ayun na nga po, na kaanib na po ako dito sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pinapayagan na po nila akong sumamba. Nanindigan po ako sa pag-anib dito po sa Iglesia ni Cristo dahil alam ko po sa puso ko na tama po ang lahat ng aral na napakinggan ko po na tinuturo mula po sa Biblia po. Alam ko rin po na dito po sa loob ng Iglesia ni Cristo, dito ko po matatamo yung pangakong kaligtasan po. Yung misconception ko po na narinig ko po mula sa ano po, ibang tao po, yung Iglesia ni Cristo daw, business lang po daw at pinaperahan lang po yung mga tao. Pero pagdating ko po sa loob, hindi naman po yun totoo, na chismis lang po nila iyon at gawa-gawa lang po ng paninira sa iglesia.
Nabautismuhan po ako noong May 26, 2007.
December 10, 2004.
2010.
Pinautismuhan po ako noong March 31 po, 2021.
September 26, 2016.
December 29, 1962 po.
Napakasaya ng puso ko sa pagtanggap ng pagbabautismo. Kasi natagpuan ko na po sa wakas ang tunay na pananampalataya, ang Iglesia ni Cristo po.
Nung time na po yun, nung palapit na po ako sa bautisteryo, iyak na iyak na po ako nun. <laughs> Kasi ito na, maging Iglesia ni Cristo na po ako, maging bagong tao, malinis na po, at wala na po yung nakagis ng <clears throat> mga kasalanan ko po noon.
Malaki po ang pagbabago ng sarili ko po nung natawag ko sa Iglesia ni Cristo kasi iniwan ko na yung dating pamamaraan ng pamumuhay po, gaya ng mga bisyo. Dati magsusugal po ako, kung ano ang ginagawa ng sanlibutan, yun na lahat nagawa ko na yun.
Marami pong pinagbago ang sarili ko mula po nung nabautismuhan po ko sa loob ng Iglesia ni Cristo. Noon, pag may problema po kong dinadala, pumupunta kaagad ako sa barkada ko po para makipag-inuman, ganon, para makalimutan ko po yung mga dinadala ko po. Pero ngayon po, natuto po akong nanalangin sa Panginoong Diyos.
Sa una, kusog magsugal, kusog mo inom, na kusog mag-adtog mga kuan, diskuhan, na nag-iglesia na ko ni Kristo. Kato nawala na to siya. Ako tong giundangan na nako to tanan.
Sa unang panahon, ako'y mga bisyo po, mga sugal, baraha, inom, sa mga pag mga pista po, mga tari-tari.
Magaan ang pakiramdam ko at masaya. Alam ko kung ang direksyon kung saan ako pupunta. Alam kong papunta ako doon sa Diyos kasi susundin ko talaga ang utos ng Diyos. Kung hindi ako Iglesia ni Cristo, siguro yung mga pagsubok yung naka-stress sa tao. Pero dahil sa alam natin bilang Iglesia ni Cristo, alam natin kung ano ang nangyari, saan tayo pupunta, kung ano ang kahinatnan. Yung mga problema na yan ay kailangan talaga sa buhay natin para masubukan tayo kung ano tayo katatag sa ating pananampalataya. Kaya kami palaging nananalangin at iniisip na lang namin na yun ay mga pagsubok lang sa buhay. Kung mayroong problema, mayroon naman pong kalutasan. Mayroon tayong Diyos na palagi nating sinasamba at Nananalangin tayo.
Napakahalaga po ng pagiging Iglesia ni Cristo ko po. Lahat naman tayo nababagabag, iba nga po, nawawalan ng po ng pag-asa. Ako po, patuloy po akong nananalangin sa Kanya, sa paggabay po, sa protection po na mabibigay niya po sa akin at sa buong sambahayan ko po. Kaya palagi po akong nagpapanata, kaya din po, panatag din po yung loob ko po.
Daghang kay pagsulay kay naabot kay ay. Kana ko lami kay hilak sa pagsulay lagi kay lisod kayo. Mo man ay kanang panahon sa pagsimba gyud, mao gyud nay kuan kanang kalipay na mo ba. Mura bitag na kay problema na panahon sa pagsimba, mura tag mawala bitaw nga.
Karon po nga Iglesia ni Cristo nami po, kami tanan sa akong tibuok pamilya. Okay kay po, apsay po, lahi ra sa unang panahon po nga di pa ko Iglesia ni Cristo. Pasalamat po ko sa Dios po nga natawag mi sa Iglesia ni Cristo.
Mga kasama ko sa trabaho noon, mga estudyante.
My friends, relatives, and colleagues in the Department of Physics in MSU-IT.
Ang akong mga amigo diri sa Iligan.
Sa lahat ng kapamilya ko po, fellow students ko po.
Kato po akong mga pamilya, akong mga barkada, itong kauban akong mga driver.
Sa lahat ng mga kaibigan ko po, sa mga kasamahan ko sa mga lay minister noon.
Inimbitahan ko kayo manood ng mga programa ng Iglesia.
Makinig kayo sa aral ng Iglesia ni Cristo para malalaman niyo kung ano ang totoo.
Sulayay lang gud ninyo, wala may mawala ninyo. Kung maminaw lang gud mo sa mga aral ng iglesia.
Gusto namo nga makauban kamo sa tinuod nga mga pag-alagad.
Sana magkaroon din kayo ng panahon na magsaliksik sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. Nang sa gayon, maunawaan din natin kung ano ang totoo at tamang relihiyon na dapat nating aniban.
Kung meron pong mag-anyaya po sa inyo para dumalo sa pamamahayag, sana po mapaglaanan niyo po ng kahit konting panahon, makapakinig po kayo sa mga aral po sa loob ng Iglesia ni Cristo at malaman niyo kung ano po ang mga sinasampalatayanan namin po. Welcome po kayo lahat dito po sa Iglesia ni Cristo.